Magandang araw mga kaibigan. Today is video up dito tayo sa Sidlak Danao sa tabi ng dagat. At magandang mayong magandang gabi, mayong gabi sa tanan, gabi na dire. Oras natin ay six twenty ng gabi. At today ni mga kaibigan, ipakita ko lang sa inyo ulit ang ditong kagandahan dito sa dito tayo sa tabi ng dagat. Boardwalk Danao, sa kabila tong side mga kaibigan. At ito po ang makita dito. Oh, yun, may, may bangka dyan at may pagkainan at may makduko-duko, oh, magduko-duko. At ditong banda naman, oh, highway. Highway to mga kaibigan, no? Nasa highway. Samantalang tayo, nandito tayo sa tabi ng dagat, oh. Oh, yung mga upuan dito. Hmm. Yan ang mga upuan dito. At dito tabi ng dagat kasi madilim na dito mga kaibigan. Pasensya na po kayo sa video na to kasi madilim na. Hindi na masyadong makita. At yung banda na yan. Doon naman sa kabila, mayroon dito na pagkainan din. At yan, marami diyang, yan naman banda, marami diyang gumagala kasi maganda ma mahangin, fresh fresh, mahangin siya mga kaibigan. At doon naman sa unahan, mayroon pa din ako na, ng lambat. Mayroon pa doon ng lambat. At dito naman sa tabi ko, ang ah, mayroong aso, hindi kaso hindi lang makita kasi kasi itim ko ang aso na yan. At oh, hindi na masyado, hindi na makita, madilim na. Madilim ang paligid. Ating gabing walang hanggan. Oh. Diyan na lang banda ang, ang medyo maliwanag. At saka ditong banda. Oh, at saka doon highway. National Highway yan. National Highway. Yan ang motor ko. Oh. Okay, all right. Maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan. Oh, update lang to sa tabi ng dagat dito sa Boardwalk, Danao City. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat mga kaibigan. Shout out po sa, sa manonood nito. Maraming salamat. At hanggang dito na lang vlog na to. Maraming salamat mga kaibigan. God bless po sa lahat. Bye bye po. Thank you very much and God bless you all. Bye.